Yan mga idol, magandang magandang hapon. Ayan, isang malamig na hapon mga idol. Yan oh, may unos na naman oh. Galing pa kasi sa bagyo mga idol. Yan, dala tayo ng sikpaw at saka ano, pang ano ng sea urchin.
Ay, kuhit.
Kasi walang maulam, walang makalaot. Ang dami rin nagginhaso. Kasi hibas. Yan, yan kasama natin si Idol Jurek. Mga idol na, si Idol Jurek nauna na. Idol Jurek, huwag kang magpalayo ha, kasi wala kang ano,
Dito yung sigpa, lalagyan natin ng ano.
wala kang ilaw. Baka abutan tayo ng dilim, you know? Kasi yung hibas mga idol pag gabi na, na marami mga bata na gano, nanguha ng pangulam. Yan si Idol, si Pare Idol. Yan, nahuli mga idol, nahuli. Sana makita tayo mga si Urchin. Idol Jurek. Ano yan Idol Jurek? Sana hindi tayo maabutan sa unos na yan. Ano, nag-itim. Palapit na. Ano pinanguha yun, Eng?
Kinuha niyo, patingin na lang kinuha niyo.
Tingin daw. Naiya pa sila. Ay, oo nga. Ang dami silang huli, oh. Ang dami silang nakuha. Hmm. Masarap na to sa sabaw. Walang ibang ano, maulam. Yeah. Huh? Ano yun?
Ayan.
Ha?
Balat. Hindi.
Lah.
Patay.
Ano dyan?
Ano yun?
Patay.
Ay, hindi.
Buhay, buhay.
Ay, buhay.
Uy, ano yun? Ay, ano? Nang, anong tawag dito?
Kumaw ah.
Ang taha.
Ng taha, ano?
Munta, muntaha.
Sarap to, masarap. Lah, ano siguro to sa bagyo? Saan kayo yung butas nito? Lagyan, lagyan, lagyan. Yan.
Ano, ano, ano?
Luya na. Nakuha siguro siya sa bawod, no?
Hmm.
Bawod na.
Hmm?
Bagyo.
Sa ano to? Sa ano ng alon?
Sa alon, no? Sa ano ng alon?
Alon ba?
Sa ano ng alon?
Hmm. Baka may mga kasama pa to dito dan.
Baka may mga kasama pa yan.
Okay.
Ito, mga idol.
Hmm?
Ano isa dito?
Hmm?
Ano yan?
Unga lah.
Parehas.
May kasama pa, may kasama pa.
Saan pa?
Aduh.
Mabasa nito sa mga alon siguro mga idol.
Ito, ito.
Sa laki ng alon.
Ano siguro to sila sa alon? Lah, lah, lah.
Oo, oo, oo.
Dito, dito. Tignan, tignan.
Buhay pa yata.
Yun. Buhay yan.
Buhayan ako yan.
<laughs> Ano, dalawa na.
Yun.
Dalawa na mga idol, dalawa na.
Mga idol, oh.
Ayun na.
Meron mo yung mga kasama.
Yun, dalawa na. Okay, sarap pa naman to.
Nakakuha pa ka tayo ng ano, sea urchin?
Ha?
Hindi na, kain tayo nito.
<laughs> Doon kasi kami manguha ng sea urchin mga idol.
<laughs>
Yan, saan?
Ano naman?
Ha? Yun, sa gilid-gilid.
Baka may laman itong butas na ito, idol.
Ha?
Baka dito galing yung bu sa butas, oh.
Hindi, sa ano yan doon? Sa may buhangin yan magano?
Ay, sa buhangin ba yan butas, oh?
O, sa, sa buhangin yan magano?
Sige.
Hmm?
Okay.
Ha? Yun. Tara, ibigay mo kay Idol Bong. Yun. Ayun, pang-ulam na. Kay Idol Bong mo ibigay. Idol.
Meron dito, idol.
Ha?
Meron dito.
Saan?
Ano naman?
Ha?
Wala, grabe.
Oo, tara, tara, tara. Ayun.
Buhay pa idol, oh. Yeah.
Ano siguro to sila sa ano?
Eh, mm, na ano siguro so sa na okay ng alon ba?
Naglabasan man sila?
Lalaki ng alon.
Grabe laking alon sa bagyo ba?
Hmm. Ha?
Laki.
Nauka sa ano ng mga ano.
Sea urchin? Ay, ayun, maliit yan. Lalim-lalim pa man. Di, katag ta, katag.
Hanap-hanap tayo baka meron.
Hanap, hanap. Sabi lang kaya, magsabi. Yan, papalapit na tayo sa pagkuha natin ng sea urchin.
Ito may butas oh.
Hmm?
Natabuda na.
Ha? May butas?
Hmm.
Eh, malalim na.
Dul.
Ha?
Meron dito, Dul.
Ha?
Meron dito.
Meron dyan?
Oh, ito.
No, meron, meron. Saan doon? Malaki doon?
Malaki. Oh, tabi pa siyang ano, shells.
Hmm?
Hmm.
Saan? Oo nga. Laki, laki. Hmm. Luya man sila, no?
Hmm. Naglabasa sa mga butas niya to.
Hmm. Ano siguro sila?
Naglabasa sa butas. Na okay ito ng alon.
Na ano siguro ng alon? Ano ng alon ba?
Dito, Dol.
Ha?
Lalim na.
Malalim? Doon sa unahan.
Mababaw pa.
Doon sa unahan. Nakailang piraso na tayo doon?
Limang piraso na yata ito, Dol.
Ha?
Limang piraso.
Lima na?
Hmm.
Agoy! <laughs>
Ilan tayo? Apat. Ah, may sobra isa.
Magsabi lang kayo, ha?
Oh, Dol.
Dol, magsabi lang kayo kung may, may nakita na kayo.
Oh.
Hanap tayo. Iyan, lakas ng hangin. Okay. Uy, uy, da, da.
Meron dyan.
Dol, dol, dol.
Oh, dyan.
Oh.
Laki-laki oh.
Eh, eh, dandan lang, Jurik. Baka makatanda.
Oh, tabi tayo. Tayo, tayo.
Bitaw. Okay. Ayun, hindi na tayo pinahirapan na, na maghanap sa mga butas-butas. Kung saan na silang naglabas. Ano siguro sa ano? Alon. Lah, ano yan?
Ahon.
Ha? Down? Ay. Tayo.
Dul, may ganito dul.
Ha? Meron dyan? Ano?
Ano yan?
Ha?
Tingin ka kaya likod.
Asan?
Taba sino to?
Okay.
Yo.
Ah, mataba.
Okay. Ah! <laughs> Lah.
Idol.
Meron dyan.
Ito.
Yan o.
Wala niyo. Lah, lah, lah. Lah, lah, sukol, sukol.
Laka, laka. Hmm. Okay, ilang piraso na?
Ay, ulam na.
Ilang piraso na? Anim.
Ay, may piraso siguro to.
Agay! Anim na.
Sarap tulutuin sa apoy mga idol.
<laughs>
Mataba yan.
Katag, katag.
Lah, nakawa ng isa oh.
Ha? Kawan ng isda?
Baka tayo ng lambat.
Ha?
Pau ka, o kayo pakawan-kawan dyan.
Ang dami suro sila.
Ha?
Yan ah.
Na?
Idol, Idol Jurek, meron dyan?
Okay, si Urchin oh, si Urchin. Hmm.
Ito ah.
Asan? Okay.
Taba.
Okay. Mau gihapon oh.
Taba yan, Dol.
Lah.
Maraming taba niyan.
Naglabas na ng taba mga idol oh. Kah.
Okay.
Hmm. Pintaba. Laka.
Naglabasa mo sa bagyo.
Taba mga idol oh. Hmm.
Uminto siguro doon sa harap no?
Sa harap pa.
Ay, wala yan doon doon kay ano ang dagat malabo sa baha.
Ha? Ah, oo.
Sa baha ba?
Baha, baka naglabasa nga sila dahil sa baha siguro. Ano ng alon.
Siguro. Oh. Banak oh. Banak. Magsabi lang kayo ha.
O, Dol.
May butas oh. Butas. Lah. Oh, dito pa oh. Lah, patay na. Dito. Meron dol.
Ano isda?
Ha? May isda. Dito dol ah.
Ay, puffer fish.
Ha?
Puffer fish.
Dito dol. Yun oh.
Saan?
Ah, patay na.
Patay na?
Wala nag ano dito? Hindi kayo ito nahilo no? Hindi kayo ito sila nahilo?
Nahilo yan.
Ano ano ba na? Na poison ba? Wala ka lang wala kayo nag ano dito?
Lah, patay na.
Patay na oh.
Lah.
Nahilo siguro yan.
Ah, taba ang ano.
Taba oh lah. Tatlo na no, tatlo taba no.
Ah. Tatlo na taba.
Ah.
Buhay pa, buhay pa. Oh, tayo na.
Ang gahingalo pa na ano, pero ano na talaga.
Ah, ano kaya nangyari sa kanila?
Kaya ito na ano?
Ha?
Hindi ka ito nalason.
Kaya nga, baka nalason siguro yun. Baka wala naman na.
Sa ano siguro ito dol? Sa ano talaga ng laki ng alon ba?
Siguro sa alon siguro no. Na ano siguro yung bahay nila?
May nasira na nga ibang bahay sa playa. Sila pa kaya hindi maukay ito sa ilalim.
<laughs> Siguro.
Ano kaya kawan na yan?
Saan doon? Laura.
Kawan?
Taro, kawan no?
Banak siguro yan dol.
Ha?
Banak.
Lami ito sa lambat. Ba, murag banak ni. Kilami up. Sus, malayo lang kasi yung ano, lambat.
Ito.
Ha?
Gawin na dol.
San? Ha?
Huwag mo, umaano ka lang. Baka buhay pa yan.
Nataba.
Ha?
Wala, patay na.
Napatay na oh. Patay na sad.
Na nag na yung ano. Piyan.
Tayo na.
Patay na nga, matay sila. Ano kaya nangyari? Ba't
Lah.
Gamit siguro ng dina vitamina.
Uh, buhay pa oy.
Ay, buhay pala.
Buhay pa. Buhay pa oh. Kaya gahingalo na talaga siya dol.
hingalo na? Anong piraso na doon?
Ano, kung ilang piraso ito? Mga sampung piraso?
Anong piraso? Hmm?
Mga sampung piraso siguro.
Tara. Dilim na da. Ano, banak yun oh.
Banak na.
Banak na. Oh.
Banak.
Banak ko. Miya. Dadag pukot niyo do.
So, sa hapon siguro dire pa humsan.
Na.
Humsan siya ba?
Hmm. Ugma, pwede pa hubas dire.
Eh, dire lang eh. O, may mga agi dire ano?
Hmm. Sa'yo ho nag-ari ba no? Ayan. Gamit na tayo ng ano mga idol kay padilim na. Us. Pag nag buti sana na ag maaga tayo da. Para makita natin yung ibang mga ano.
Aga-aga tayo, baka nakakuha na natin yung ano dito, iba.
Kaya nga.
Dilim naman.
Dilim na. Mag-ano pa kaya to?
Mapagdatag kayak.
Hmm.
Kayak ba?
Pas lah. Lah.
Kaya makita na nito. King, mahangin.
Ha? Palalim naman. Ha?
Malalim na ito.
Malalim na siguro mga swerte.
Lalim na no? No? Taga. Malapit na tagabaywang na Idol Jurek. Nandun sana tayo magkuha ng ano? Shorts, no? Kaso naglalim naman.
Maaga tayo nagkuha dito.
Hmm. Maaga siguro yung hibas, no?
Maga.
Maaga siguro hibas. Alas tres siguro hibas ito.
Eh, isda.
No?
Mga danggit siguro yan.
Oh, papunta tayo doon. Pabalik, pabalik. Pabalik, baka may makita pa tayo.
Mga titihi ba?
Pabalik na tayo mga idol. Baka may madaanan pa tayo.
Ah. Wala ba?
Okay. Eh. Dahan lang, Idol Jurek.
Ano?
Okay. Dahan lang. Okay.
Babato ka na oh.
Bato. Kasi may ano, buhanginan.
Kita ka anak.
Ito banak. Ha?
Anak.
Kawan man.
Banak?
Hmm?
Banak.
Oh, tara.
Kawan. Wala ni.
Yung mga idol, pauwi na tayo. Kasi palalim pa lang yung dagat. Okay. Lami ato na pukot pa lolo.
Ha?
Bana ko no.
Banak ka rin?
Okay. Oh.
Hindi magkutog pukot.
Ah, tiglom ng pukot ani.
Ha?
Kaibot na ang pukot. No? Lah. Grabe kawan eh.
Ugma day. May bukas pa.
Nalagay na to sa ano, paubas ba?
Hmm.
Mga
Ito, eh,
Yung mga idol, ito lang ang huli na. Ito lang nakita natin, no. Tara. Dito na tayo mga idol.